Mahinaot ta diha nga way pamulitika ni nga pang-imbestigara ni, kay basin unya og katong klaro na gyud kayo nga nangawat, abi kay kaalyado, dili nang imbestigaron, pasagdaan na lang. Unya katong kontra sa politika mo'y kukuron, mo'y lutoson. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat, mga par, sa inyong pagsuporta. O sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe, mga par, kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon, mga par, kay ang lower house ila nang undangon ang pag-imbestigar sa controversial sa anomaloso sa flood control project. Kung ila ning undangon sa ato pa, padung ni sa pagka papas ning maong investigasyon, padung ni pagka lambunaw, matangkyo ra to ang gipangkawat sa mga kawatan. Basin unya kaning kalakiha, basin unya ang madakpan ani katorang mga gagmay nga mga kaliwat sa buaya, katorong katong matiki, katong matuto, katong matabili. Basin maoray mapriso ani, maoray madakpan. Unya ang ilang leader, ang pinakadako nga buaya, mo'y gawas nun kayo. Lisod kayo kung ang maligsan ang katurang mga gagmay, unya ang katong mga dagko ga sige lang og kanang dagan-dagan anang gawas. Kay sa ako bang na obserbahan, ang dako-dako nga buaya, kanang murag wala ra ba nila gipatawag, murag wala ra ba nila hisguti ang katong dako-dako nga buaya. Unya ang kaning gisigian nila imbestigar katong mga gagmay man ni nga klase sa buaya, katong ni mga tiki, katong matuto, katong matabili, mao man ni ilang giimbestigar karon. Unya ang katong leader nila nga buaya mo'y nang gawas nun pa, kanang murag para sila paki ba. Unya karon kay undangon na nila ang pag-imbestigar sa flood control, ang kamara moundang na. Unya kato lagi mga congressman nila nga kuan involved nga itong gipanghinganlan ni Diskaya, murag wa man lagi kanang aksyon. Mahinaot ta diha nga way pamulitika ni nga pang-imbestigar ni, kay basin unya og katong klaro na gyud kayo nga nangawat, abi kay kaalyado, dili nang imbestigaron, pasagdaan na lang. Unya katong kontra sa politika mo'y kukuron, mo'y lutoson. Tarungan na ninyo og nang imbestigar diha, kay ang kanira ba mga tao, di ra ba gyud masuod sa inyong bulsa.
Matan para ba ni sa pinya ni ang mga tao, ang kaning mga botante, mataan pa ni sa pinya kay kana ra bang gipangkaon sa mga gagmay nga buaya, irang gipangkaon sa mga tiki, mga toto, mga tabili. Kwarta ra ba na sa mga tao ang kanang gikaon sa pinakadako nga buaya, kwarta na sa mga tao kanang ilang gi kuan, gi ubob, unya masayang lang kay. So daghan kayong salamat, mga par, sa inyong suporta. Unya palihog ko og subscribe kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.